Hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat. So, dito naman po tayo sa bago nating garden and may kukwento lang ako sa inyo. Medyo meron po kasing hindi maganda nangyari dito. So, kagabi, nung nasa bahay na ako, nagluluto ako ng hapunan, tumawag po yung kaibigan ko hapon. So, kinuwento niya, meron daw po kasi dito dumating na tatlong Pilipino. So, isang lalaki, Pilipino, tapos dalawang babae. And yun kasi dapat uupa sana dito sa apartment dito. And nag-cancel sila. So, I think kukunin lang yung dineposito nila or yung sa binayad sa gas. So, ibinalik kasi yung pera kasi nga nag-cancel sila ng pagpasok dito sa apartment. So, kukunin lang nila yung dineposito nila. So, yung sasakyan kasi nila, pinarada doon sa may hagdanan doon. And yung kaibigan kong Hapon, doon yung bahay niya o yung kwarto niya sa may pintuan doon. So natatakpan ng sasakyan. So parang sinabi ng mga Pilipina, pahingi daw ng sitaw. Sabi naman ng kaibigan ko ang Hapon, hindi sa akin yan, sa kaibigan ko. Kaya kung gusto nyo, magsabi kayo doon, magbibigay naman yan. Kaya nga lang, nakauwi na kasi ako na nasa bahay na ako again. So araw-araw nandito ako. Namimitas ako ng gulay, yung mga tanim natin dito, nagdidilig. So in short, okay na. Kaya nakausap ngayon ng lalaki yung kaibigan kong Hapon. So habang kausap ng lalaki yung kaibigan kong Hapon, yung dalawa pala sumisimple na dito sa taniman natin ng gulay. And maya-maya, dumating din yung mga Pilipina, bumalik doon. Tapos pumunta sa kaibigan kong, lumapit sa kaibigan ko Hapon, humihingi ng plastic. Sabi ng kaibigan ko, anong gagawin sa plastic? Lalagyan daw nila ng gulay. Pinakita yung dala nila mga gulay. So nagalit bigla yung kaibigan ko. So yung kinuha yan, doon. Kasi nga sinabihan na sila na hindi sila binibigyan ng kaibigan ko ng permiso para mamitas ng gulay dahil nga hindi daw sa kanya yun. Sabi sa akin ng kaibigan ko hapon, kung gusto niya magpaalam daw sa akin pag bumalik ako or yung pag naandito ko. So in short, yung dalawang babae, tulad ng sinabi ko, Nagdesisyon sila na mamitas ng gulay dito kahit sinabihan sila na wag, na hindi pwede kasi nga kung gusto nila magpaalam muna sa akin. Tapos pumunta pa sa kaibigan ko, doon pa nanghihingi ng lalagyan ng sitaw ng paglalagyan ng mga nakuha nila. So nagalit yung kaibigan ko hapon, tumawag sa akin kagabi. Yung nga sinasabi ko, habang nagluluto ako, tumawag sa akin yung kaibigan ko hapon para nga sabihin yun, yung mga Pilipina nga daw, pinitas yung mga sitaw ko. So akala ko naman sitaw lang, okay lang. Humingi naman sa akin ng pasensya yung kasama nilang lalaki, pero yung dalawang babae, wala akong narinig, hindi ko narinig na nagsalita kasi nga hindi naman video call yung pag-uusap kagabi, sa phone lang, voice call lang. So siguro nasa loob ng sasakyan yung dalawang babae, ewan ko. Baka pumasok na sa loob ng sasakyan kasi nagalit yung kaibigan ko hapon. So in short, yung kasama nila lalaki humingi ng pasensya sa akin. So pinabayaan ko na lang, kaya nga sabi ko hindi ka ako maganda yung ginawa niyo. Sana kung gusto niyo talaga ng gulay, antayin niyo na lang or bumalik kayo pag nandyan ako. Hindi naman masama na manghingi ng gulay, nagbibigay naman ako yung mga training nga, tapos yung mga Pilipinong nakatira dito, binibigyan ko rin ng mga libreng gulay. So yun, hinayaan ko na. Kasi nga, una-una, hindi ko naman alam kung ano yung amount ng nakuha nila. So now, after work, dumiretso ko dito. And today ko lang napansin kung ano yung mga nawala. So kahapon, nag-upload ako ng short reel sa Facebook. And yung isang short reel ko doon, yung open ko yung mga sitaw. So ang dami kasi nga, kumpul-kumpulan yung mga bunga ng sitaw. Natuwa ko, kinuha ko ng video, ginawa ko short reel. <laughs> So yung mga sitaw na yun, nawala lahat yung mga yun. Yun yung mga kinuha. Tapos dito, ito kahapon puno-puno yan ng mga bunga. So today, yan po nangyari sa mga tangkay nila. So pinutput nila. Ayan. Ito may ilang piraso na tira. Wala na. Ayan, kabila. Guys ha, kabila niya na. So pati yung sa kabilang side ha. Ayan. Ayan, putpot. Putpot. Dito. Dito. Yung milma dito, tsaka dito halos yung mga bawat tangkay talagang wala na laman. So tulad ng sinabi ko, everyday po akong nandito sa garden ko. So alam ko kung ano yung meron o wala. So yan. Kahapon yan na, punong-puno yan ng bunga. Makikita niyo, linis po yan. So naubos po yung mga bunga niyan. Tapos, Yung ampalaya, araw-araw din po namimitas ako. So, ang pinipitas ko lang, yung mga malalaki, tapos yung mga susunod, iiwan ko for the next day para may chance pa sila makalaki. So, dito, may mga malalaki na dapat pipitasin ko ngayon. Doon, dyan. So, nawala yung mga yon. Ang naiwan lang yung mga maliliit. So, today wala akong mapipitas na gulay kasi meron mga mabait na <laughs> nauna po sa atin. So, okay lang. Sana nabusog po sila sa mga nakuha nila. So again, hindi po tayo nagdadamot ng mga gulay natin dito. Namimigay po tayo kasi nga hindi naman natin kailangan na angkinin lahat yan or hindi natin kailangan na magdamot. Kasi nga namimigay naman po ako nito. So pinapakita ko pa rin sa inyo, pinopost ko pag namimigay po ako ng mga na-harvest natin na gulay dito. So sana lang po, nagantay naman po sana kayo or nagpaalam kayo ng maayos. Hay, so again, yung mga sitaw ko, hindi ko alam kung gaanong karami yung nakuha. Pero dito kasi hindi ko masyadong halata eh. Kasi hindi ko rin napapansin yung natitira dito. Pero yung doon, kabisado ko kasi nga kahapon, ginawan ko ng short video. So pagdating ko dito sa pwesto na to, yung sa may dulo, dito yung opening ko, oh. Dito. Tapos pinaganon ko yung short video ko, puro sitaw, ang daming bunga. <laughs> So ayan, wala po yung mga bunga dyan, no? Linis! Ay, dinadaan ko na lang sa tawa. So again, hindi naman po kawalan sa akin yan, konti lang naman pong gulay yan. And sana nga again, sana po nakatulong po sa kanila, nabusog po sana sila sa nakuha nila. Pero again, hindi po maganda yun na ginawa niyo. Kung sakasakali man makita nyo to or mapanood nyo, huwag niyo po sanang ulitin yan. Kung gusto niyo po sanang mangingi, again, anytime naman po, hindi naman po tayo nagdadamot ng mga pananim natin dito dahil nga again, namimigay po ako willingly kahit hindi manghingi sa akin. Basta meron akong mga naaani na marami, sineshare ko po yung mga blessing namin ng pamilya ko, yung mga gulay o kung ano man meron akong pagkain na pwede ko ipamahagi, namimigay po ako. So, yung mga pinagdadaanan ng mga kapwa natin Pilipino na nandito sa Japan, mapa may bala sila o wala, o yung may visa o wala. Daanan ko na po yan. Yung mga paghihirap na pinagdadaanan ng mga bago or matagal na, naranasan ko rin po yan. So ako, sinuwerte lang po, nagkaroon ako ng visa at dito na po nakatira. So kaya lang po yung mga pinagdadaanan nyo, kung may pinagdadaanan man kayo ha. Pero again, yung Pumunta po kayo sa taniman ng ibang tao at basta-basta po kayo manguha kung wala pong paalam, hindi po maganda pag-ugali yan. So kung sa hapon niyo po ginawa yan, for sure, baka tinawagan na po kayo ng pulis. So yung kaibigan ko, again actually, kahapon gusto nang tumawag ng pulis, galit na galit nga na tumawag sa akin kasi nga, na pinagsabihan niya na daw na huwag mangunguha kasi nga hindi naman daw sa kanya. So okay, again, binaliwala ko kasi nga hindi ko naman alam yung amount na nawala. And again, gulay lang yan, wala pong problema. Ang hindi lang kasi maganda nga doon kasi yung basta sila nag-decide na manguha nang hindi naman sila binigyan ng permiso. So yun. Okay, so for now, as of now, ang alam ko na wala, sitaw, karabilya, ampalaya. Kasi yun yung mga pinipitasan ko po everyday na alam ko kung ano yung mga iniiwan ko at alam ko kung ano yung meron o wala. So, yung mga dapat for today na pipitasin ko, na wala po. So, kaya halatang halata na yun yung nakuha nila. So, yung talbos ng kamote, hindi ko sure kung ano, pero meron kasi mga part na doon nakabaliktad yung mga dahon. So, siguro doon lang yung nang dumaan yung dalawang babae doon na namimitas. Kaya nagbaliktaran. So, hindi ko alam kung kumuha sila o hindi ng talbos. So, again, okay lang po. Binahagi ko lang po sa inyo dahil medyo hindi rin po kasi maganda yung ginawa nila. So, parang nakakasama lang ng loob. Ikaw yung nag-effort, mag-alaga, magtanim. Tapos, pagsasamantalan lang ng ibang tao, kapwa pa natin. Ay, buhay. So, siya na po ang bahala sa inyo. Sana lang po, huwag niyo na pong uulitin. Hindi man sa akin, sa ibang tao, kahit sa hapon, o kahit kanino pa man tao, huwag niyo po sana gagawin. Again, hindi po magandang bagay yan. Hindi ko po sinasabing perfecto akong tao, na wala po nagagawang mali. Marami rin po ako nagawang mali sa buhay ko. And pinagsisihan ko po yun, or nagbago din po ako sa mga kalokohan ko dati ng kabataan ko. Pero again now, iba na po yung takbo ng buhay natin. Pamilyado na tayo. Kailangan natin mag-isip ng tama. So, ang pagkakabanggit sa akin ng kaibigan ko, mga may edad na rin <laughs> kayo, or yung sila, yung mga nanguha ng gulay, yung isa, pero I think yung isa medyo bata pa. Pero, Pakilagay naman po sa edad nyo yung pagkilos nyo and mag-isip naman po sana kayo ng maayos. Dahil again, if ever na makachempo kayo ng tao na hindi magugustuhan yung ginawa nyo, kayo rin po mapapahamak. So, hindi mo maganda para sa inyo yan. So, again yun, hindi ko na masyadong papahabain to. Sinare ko lang po sa inyo yung nangyari po dito sa garden natin. And that's how it is. Wala na tayong magagawa dyan, nangyari na po yan. So, again, sana po nabusog po kayo sa nakuha nyo. And please lang, huwag niyo na pong ulitin.